Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa ngayong September 5, 2023 at September 6, 2023. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga followers po natin, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At bago po natin simulan ang ating sumada, gusto ko lang po ulit ipaalala sa lahat, lalo-lalo po sa mga bago pa lamang po dito sa ating channel na ang mga sumada po natin, ang mga ginagawa ay mga gabay lang po ito sa atin pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam o makakapagsabi kung ano po yung mga labas na mga bola o mga numero sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede pong tayaan sa umaga, sa hapon, o kaya naman po sa gabi, depende po sa oras ng bola sa atin pong mga lugar. At pwedeng pwede po ito sa lahat po ng lokasyon. Ayan, dito man po sa atin o sa ibang bansa po pwede po. Ayan mga idol, umpisa natin ating sumada. Dito tayo sa ating sumada sa petsa ngayong September 5. Ayan, dito po tayo sa September, ayan ay 9. At 5 sa ating petsa, 23 sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po yung gagawin natin. At sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, sundan nyo na lang po itong ginagawa nating sumada. Ayan dito, sisimplify po muna natin yung mga yan. 0 plus 9 is 9. 0 plus 5 is 5. 2 plus 3 is 5. Ayan, ganun din po sa bandang gitna, add lang po natin sila. 9 plus 5 is 14. At 5 plus 5 is 10. Ayan mga idol. At ganun din po sa bandang baba. 14 plus 10 is 24. Ito po yung ating unang numero. Meron po tayong 24. At yung pangalawang numero natin, ayan, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ito pong tatlong numero natin dito, combine lang po natin yung mga yan. 9 plus 5 plus 5 is 19. Ayan, yan po yung ating pangalawang numero. Meron po tayong 19. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na po natin itong matayaan. 24, 19, o kaya naman po ay 19, 24. Ayan, pwedeng pwede po yung mga itong kombinasyon po natin ito. At para madagdagan po yung mga numero natin na pwede po natin pagpilian, isi-simplify din po natin yung dalawang numbers natin dito para may sumada natin. Ayan, dito po tayo sa 19, 1 plus 9 is 10. Yung 10 po ay 2 digits, kaya isi-simplify din natin yan, kaya magiging 1 plus 0 is 1. Ilagay po natin dito. At dito naman po sa 24, ayan, 2 plus 4 is 6.
Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin ngayon. 1 tsaka 6. Ayan, unahin po natin isumada yung 1. Ayan, kukunin muna natin yung 10. Sumada 10, 1 plus 0 is 1. At itong 19. Sumada 19, 1 plus 9 is 10. Pwede rin po dyan ang 37, sumada 37. 3 plus 7 is 10. At pwede rin po ang 28, sumada 28. 2 plus 8 is 10. Ayan mga idol, at dito naman po tayo sa 6. Ayan, kunin muna natin ang 24. Sumada 24, 2 plus 4 is 6. Pwede rin po dyan ang 15. Sumada 15, 1 plus 5 is 6. At 33, sumada 33. 3 plus 3 is 6. Ayan mga idol, yan po yung mga numero po natin na pwede po natin pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayong September 5. Ayan, meron po tayong 1, 10, 19, 37, 28, 6, 24, 15, at 33. Ayan, ganun pa rin po. Rumble lang po natin yung mga numbers po natin ito. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga kombinasyon, mga numero po na kursunada nating tayaan. At para naman po dun sa ating sample, kinuha naman natin dito yung 33, 33, 19, 10, 10, 24, at 6, 28. Ayan mga idol, ito naman po yung mga nakuha po natin mga sample, mga kombinasyon po natin dito sa ating sumada ngayong September 5. Ayan, meron po tayong 33, 19, 10, 24, at 6, 28. Sa mga sample natin ito, mga sample lang po natin yung mga yan. Kung nagustuhan niyo po ito, pwede niyo rin po matayan itong mga nakuha natin mga kombinasyon dito. Pwede rin po kayong magdagdag o kaya naman dito lang po sa taas kumuha. Yan, kaya lang pong bahalang pumili dyan kung ano pa po yung mga kursonada po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayong September 5, 2023. At next naman po natin yung ating advanced sumada. Ayan, para naman po ngayong September 6. Ayan. At ayan mga idol, dito po tayo sa September. Yan ay 9 pa rin po tayo dyan. 6 sa ating petsa, 23 sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po, gaya ng ginawa natin sa kabila. Simplify muna natin yung mga number natin dito. 0 plus 9 is 9. 0 plus 6 is 6. At 2 plus 3 is 5.
Ayan mga idol, ganoon din po sa bandang gitna, add lang po natin. 9 plus 6 is 15. At 6 plus 5 is 11. Ganun pa rin po sa bandang baba. 15 plus 11 is 26. Ito po ang ating unang numero, meron tayong 26. At yung pangalawa, dito pa rin po sa bandang gitna. Ayan, combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 9 plus 6 plus 5 is 20. Yan po yung pangalawang numero natin, meron tayong 20. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na po natin itong matayaan. 26-20 o kaya naman po ay 20-26. Ayan mga idol, at dahil 2 digits din po yung mga numbers natin, simplify din po natin sila bago po natin sila isumada. Ayan, dito po sa 20, 2 plus 0 is 2. Dito naman po sa 26, 2 plus 6 is 8. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin ngayon, 2 tsaka 8. At unahin natin yung 2, kunin muna natin yung 20, sumada 20. 2 plus 0 is 2. Pwede rin po ang 11, sumada 11, 1 plus 1 is 2. Pwede rin ang 38, sumada 38, 3 plus 8 is 11. At pwede rin po ang 29, sumada 29. 2 plus 9 is 11. Dito naman po sa 8, yan, kukunin muna natin ang 26, sumada 26. 2 plus 6 is 8. Pwede rin po ang 17, sumada 17, 1 plus 7 is 8. At 35, sumada 35. 3 plus 5 is 8. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga numerong nakuha sa ating sumada ngayong September 6. Yan, meron tayong 2, 20, 11, 38, 29, 8, 26, 17, at 35. Ganun pa rin po, rumble lang po natin, pili lang po tayo kung ano po yung mga korsonada po nating matayaan. Yung sample naman natin dyan, kinuha natin ang 17, 17, 2, 11, 26, at 29, 17. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin. Maaari nyo rin po itong matayaan kung nagustuhan nyo po itong mga sample natin dito. Yan, meron tayong 17, 2, 11, 26, at 29, 17. Yan, pwede nyo pong matayaan din po yung mga yan. O kaya pwede kayong kumuha dito sa taas. Rumble lang po natin. Kaya na lang pong bahala dyan pumili kung ano pa po yung mga kombinasyon na korsonada natin. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayong September 5 at September 6, 2023. Maraming salamat po.